Huwag niya na eh, yung gamit nyo.
Hello guys, magandang alas nuwebe na. Mag alas diyes. Magandang umaga pa rin pala. Andito kami guys, sobrang baba. Bababa kami, bakit kaya? Anong mayroon?
Eh baka malay mo, naka-attend ba kayo ng meeting kahapon?
Hindi nga ma'am, hindi kami nakatin.
Ah, di ko. Ay di, baka may meeting kayo.
Baka naman bigyan kami ng lupa sa paso ma'am.
Ay di, mas maganda.
Wow!
Mahalaman na lang ang kulang.
Wow!
Di, birthday daw ngayon ni Ansel dyan. Oh, dyan mo. Dyan daw tayo, ano, dyan daw maganda.
O, baba muna tayo.
Oo, di rin na lang ta magmuna.
Mm-hmm.
Dito kayo banda day?
Makakatay ng ano, bab.
Lot, ito na mga lote nyo dito?
Opo. Oo, Joy.
Ah, ganun. Ang dami naman puno day, oh. Mga ipil.
Ganda yan, para hindi na mag, ano ba.
Bakit kami, ano ba itong pupuntahan namin dito? Sobrang tarik naman ito. Diyos ko, ano ba to?
Pagpagulong na lang kaya tayo, para isang bagsakan lang.
Oh, pagulong na lang siguro.
No, wala na ba dito?
Sobrang tarik. Oh, may mga kawayan, may mga ipil-ipil.
Lalo na siguro kapag ano ano.
Ano na bang nangyari nito?
Wala na raw dito, kaya sa baba na raw susukatan.
Ah, ganun.
Hindi dapat nasusukat pala yung inano.
Yung pinapunta dyan.
Oo.
Ito na masakit noon. Pag sabi, uy, nagkamaling sukat doon sa inyo, mayroon na palang mga may-ari yun. Dito na kayo sa baba.
Yun na.
Ay, yun.
Yun, <laughs> yun, yun na.
Baka, baka malapit sa sapa, mas okay yun. <laughs> Huwag lang babahain.
Hmm.
<laughs>
Maganda nga daw dito.
Ka ako kahit saan, walang problema. Basta may lupa.
May tubig ka agad, mag-uhukay ka lang, magkakatubig ka na eh.
Tubig na agad eh.
Magbabalong ka lang eh.
Dapat nilagyan nilang gabay dito. Sobrang tarik.
Malapit lang daw, sabi ng bata, nasa bundok lang eh.
Malap, malapit-lapit lang.
Hindi ito ma... Pag tag-ulan ito, hindi ito mapasok kasi madulas. Diyos ko dahil, guys, ano na ba to?
Diyan na siguro, may daanan na siguro yun dyan.
Sa baba nga raw doon ng kalsada.
Hmm. Dito na ako, magpalipat ako dito.
Oh, dito tayo sa baba. <laughs>
Eh, pag nandito na, dito na rin ako.
Oo.
Ayaw ko na rin doon.
Doon, dyan.
Taas.
Dyan.
Mukhang mas maganda rito sa tabi sapa eh.
Oo.
Yan pala, yan pala yung kubo.
Mag-alaga ako dito ng mga aswang. Padamihin ko yung aswang.
Galaga tayo ng baboy damo.
Oo. Maganda yung mag-alaga ng aswang dito. Grabe tarik naman ito. Ano bang nangyari ito? Ito.
May gabay naman ah.
O, hawak lang, hawak, hawak, hawak.
Ay, wala nang wakawak pa.
Oh, ganun. Oh. Mag-alaga tayo ng aswang dito. Maraming aswang.
Ah, pinaganda.
Aba, ginagastusan to ah.
Eh, malamang natitirahan na yan.
Ginagastusan to. Hmm.
Sige, E P lang ano.
Oh, takip-takip pa yung kawayan oh.
Sukat yata eh. Ano? Ganyan na to.
Baka ginagawa ni kabayan to.
Baka nga.
Ah, ito ata yung sinasabi niya, magkano ba yun?
quinse.
quinse.
Ang, ang ano, kontrata. Oo. Pagkatapos.
quinse.
Hello po. Sana yung lote nyo? Eh, ha? Wala kang pangalan, te?
Meron.
Ah, lagyan mo ano. Si Ma'am Rizel, saan na ba banda?
Nandun po sa kubo. Baba lang daw po kayo doon.
<laughs> Ah, ganon?
Dapat naka-G P S para makita natin yung lote.
Dapat kanina ito.
Naka, uh,
Na bumaba.
Uy, patag na dito ah.
patag dito.
Patag na.
Kaso kasado na tayo. Hindi, sakali eh.
Uy. Dito na sa'yo, ma'am. Ay, ang ganda ng pwesto mo, mama.
May sana ko to.
Nagawa ka na pala ng kubo ah.
Kahapon yung kapatid ko.
Ah, dito sila. Ah, kaya pala eh.
Dito, mali malinis na.
Ito po, tuloy-tuloy pa ang aming pagpasok sa looban ng kabundukan. Grabe. Puro ito kawayan. No?
Hindi, babakura.
No?
Babakuran na natin pero.
<laughs>
Ha? Hindi ko ka na mag-ano kung pagpalinis mo.
Hmm, grabe.
Ang dami rin pala.
Dito na sa inyo, ma'am?
Opo.
Saan banda? Ito na?
Ito.
Ayun, maganda ito sa inyo. Tabing ano.
Mm, medyo ano.
Kami, hindi pa namin alam. Eh, doon na kami.
Doon daw kayo sa pababa, kasama.
Eh, hindi ko alam kung saan ang punta namin.
Wala na yata rito, puno na rito eh.
Puro na dito eh.
Sabi sapa na rito, sabi sana sapa.
Patag na dito. Sa'yo, ma'am, saan na?
Ito na sa akin.
Ayun, maganda rin. Okay din yan.
Sabi sapa, sabi sapa, sabi sapa.
Kami, ma'am, hindi pa namin alam kung saan kami banda.
Pagdating dito, tabi sapa pa rin. <laughs> Parang paborito tayo ng sapa.
Parin Paul, puro tayo tabing sapa ah.
Kaya nga eh, paborito tayo tabi sapa eh.
Oh, doon sa bundok, may sapa rin tayo sa dulo.
Galing na ako sa tabi sapa. Ito, dati tabi, tabi sapa pa rin.
May daanan pala dito, no? Diretso-diretso man. So guys, talagang pababa ng pababa pa kami.
Oh, swerte na nakakuha ng ano ito. Hindi na kailangan ng kawayan dito.
Hmm.
May, may kawayan na.
Ang daming kawayan.
Di ba?
Mga puno ng kawayan. Ano bang tawag yung kawayan na ito?
Pero parang yung sa atin sa atin kay ano eh, kay Sapat eh.
Sumakit na baby ano ko.
Yung maliit, maliit, hindi gumugulang, parang ganyan lang lagi.
San?
Maganda to, parang gumugulang.
Oh, may kubo na naman dito.
Yung nandun sa may ate, parang hindi gumugulang eh.
Ma'am Rizel, kanina pa kami doon. Isang oras nagantay.
Wala kang magagawa. Maligo ako.
Yun lang. At ang sigarilyo mo, doon pa lang, nasunog na. Kasi ang tagal nyo eh.
Ate, yan ba ang ano, nagbili?
Ito na ang aming boss. Ayan si Sir, oh. Ito yung sir namin na gwapo. Ayan. Saan na ba tayo banda pala?
Kanino? Kanino pala yan?
Akin po, ako po. Akin po. Akin naman.
Wala nga bariya.
Ay, wala.
Magkano yan, bayan?
Limandaan.
May bariya ka dyan pa?
one sixty lang yan sa, sa, dyan sa Kalawis. Diyan na kami nakabili.
Kami bumili sa malapit sa inyo eh.
Wala akong barya.